Ah, mga good morning mga buddy. Oh, magluluto tayo ngayon ng manok. Yan, nangunguna ngayon ng ating ano, luya.
Luya.
Yan.
Tanggal lang siya.
Ah, tanggal lang sa yan. Tapos, uh, mikos-mikos muna, mikos-mikos.
Halo-halo, mekos-mekos.
Yan, mikos-mikos. Yan. Ang ating luya muna para lumabas yung kanyang aroma. Yan. Tapos eh, yan, nangangamoy na. Nangangamoy na siya. Oh, ito naman yung ating lulutuing manok. Ito ay tinulang manok.
Adobo, pre.
Ay, adobo pala. Yon, sunod na natin yung pumapangalawa ang bawang. Yan.
Bango.
Yan. Oh, halo-halo muna, halo-halo. Ayan. Good morning mga buddy. Ito ang aming pananghalian ngayon. Wala kaming ibang ulam, ito lang. Kaya pasensya na. Oh. Ayan. Ayan. Pumapangatlo ang sibuyas.
Sama na rin natin to.
Ayan. Kasama na rin yung siling green. Ayan. Ayos na ayos siya mga buddy. Wala kami lababo kaya dito lang kami nagluto sa sahig. Ito ang aming ano ngayon. Ganyan kami dito sa aming ano. Wala kasi kaming mga pamilya eh, kaya dito lang kami muna sa sahig magluto. Kami-kami lang dito. Ayan. Yan, mikos-mikos na yan, mikos-mikos na. Lumalabas na ang kanyang mga aroma. Yan.
Bango. Bango, pre.
Bumabango na siya, bumabango na. Ayan, yan, yan. Ayan. Tapos, tapos ilalagay na natin yung manok.
Nagimas, pre.
Ayan. Ilalagay ng manok sa paggisa. Ayan, mga heta, petso. Ayan, pakpak. Halo-halo na yan. Anong klaseng manok? Ayan. Mga buddy. Ayan. Alright. Oh.
Okay. Oh, mamaya, titingnan nyo mamaya ang aming mamaya kung paano na yan maluto. Oh, after mga one hour. Okay. Oh, yung pamintang wasak. Oh. Mikos-mikos na uli. Mikos-mikos. Yan, mikos-mikos. Okay. Mamaya, titingnan nyo kung paano kainin. Mga buddy. Oh, dito na muna ha.